We did it, trippers, na nakapasyal tayo dito sa abandoned mansion ni Jose P. Laurel dito sa Pulang Bato. <laughs> Alright. Kahit napakasukal ng daan, trippers, sinuksok natin to. Maipakita ko lang sa inyo yung mansion o yung abandoned mansion ni Jose P. Laurel. Ito, halos napabayaan na talaga at ano, marami na talagang kalat ng mga puno kasi nga nagdaang bagyo, kaya naputol o nada, yung mga daanan dito is naharangan ng mga naputol ng mga puno or mga sanga. So ito yung hagdanan papunta dun sa ano, sa mansion, trippers. Ayan o. Ah. Alright. Sobrang sukal na nito sa loob, trippers, ayun o. Okay. So abangan nyo to sa long video natin, trippers, sa YouTube channel ko, Garry Jalapadan, at sa Facebook ko, Garry Jalapadan, trippers. Abangan nyo po ito at tiyak na mag-i-enjoy kayo sa travel adventure na ginawa ko dito. Sa daanan pa lang, grabe ang sukal ng daan at talagang para may mga wrong turn na lalabas. <laughs> Ito yung ano, yung parang may mga ano dito siguro dati, yung mga history niya, pero hindi na natin naabutan, wala rito. So ito yung view natin dito. Malayo sa sibilisasyon, trippers, itong mansion na to. Kaya napaka peaceful. Sa sobrang peaceful, nakakasyokot. Ayun, trippers, papakita ko sa inyo yung sukal ng daan dito, no, sa abandoned mansion ni Jose P. Laurel. Ito, <laughs> tignan nyo na lang. Grabe. Siguro dahil to sa ano, sa bagyo na nagdaan, ilang bagyo na rin nagdaan, no, trippers. Kaya yung mga sanga-sanga ng mga puno na yan, eh nagbagsakan sa gitna mismo ng mga daan. Marami doon, hanggang doon sa motor natin, trippers, doon ako nakapark eh, sa baba. So nilakad ko pa to pataas dahil sobrang taas nito, trippers. Ayan oh, nakaharang sa daan natin, no. O, diba? <sighs> Pero kahit na ganun, at least masaya ako na napasyalan natin to at naipakita ko sa inyo yung nakakakilabot na to na karanasan dito at yung magandang alaala na nagawa ko rito sa abandoned mansion ni Jose P. Laurel, trippers. Ayan o, tindahan dati, no. <laughs> Alright, di ba?
Kahit sino magdadalawang isip na pumasok na dito, trippers, dahil nga masukal na yung daan, no? Ayan, no, nakaharang na lahat. Tapos nandun sa likod ng punong tumba na yon yung motor natin. Kasi hindi natin alam kung anong meron dito. Baka may mga ahas na naka ano dyan, nakahalambalang, <laughs> di ba? Kakatakot. Ako, first time ko rin pumunta dito sa abandoned mansion nang nag-iisa at walang kaalam-alam kung ano yung meron dito, trippers. Ayan o, tingnan nyo. Oh, natumba to dahil sa bagyo, trippers. Ayan o, natungkab yung ano, yung ugat niya. So ito, dito tayo dumaan, oh. O, di ba? Nakaharang na. Kaya sa mga pupunta dito o mga vlogger na pupunta dito sa ano, Abandoned Mansion, trippers, ni Jose P. Laurel, uh, doble-dobleng ingat. Uh, nawawala yung motor natin, ha. Dito ko yun iniwan yung motor natin, ha. Hala, nasaan na yun? Dito ko yun iniwan, ha. Hala. Dito ko iniwan. Ay, yun pala, nandun pa pala. Kala ko dito. Kala ko dito ko na iniwan siya, trippers. <laughs> Naliligaw na ako. Ayan, oh. So, ayun, yun, nandun yung motor natin. Sobrang sukal nito. Oh. Wala kayong dadaanan talaga dito kundi itong mga halaman, puno, yan. Oh. Kaya sulit yung adventure na to, trippers, kasi mahilig ako sa adventure, di ba? Kaya ayos na ayos sa akin to. Alright. Grabe adventure. Ayan, ito na yung motor natin. <laughs> Alright. So abangan nyo sa YouTube at Facebook itong ginawa nating travel adventure dito sa Abandoned Mansion.